Samahan niyo ako sa Liliw, Laguna, ang lugar ng St. John the Baptist Church. After natin magsimba, punta naman tayo sa palengke, sa pinaka-town proper kung saan naroon ang maraming maraming tsinelas. Opo, ayan dyan, no, sa Tayaw Street, Barangay Pag-asa, sa mismong sentro ng Liliw, ayan. Kumain muna po kami, naghanap kami ng karinderya na makakainan. At dito po sa Gagays, ayan, napakasarap ng kanilang pagkain at napaka-honest pa ng kanilang may-ari. Nakaiwan po ng bag ang aming kasama, hinabol pa sa amin. O ayan, going back sa mga tsinelas, ayan po, oh, napakagaganda, di po ba? At ang mumura. For all you know, yung mga ibang branded, dito nagpapagawa para i-display sa kanilang mga tindahan, sa mga malls. Opo, ayan oh. Kita nyo na, ang daming namamakyaw dito. Wholesaler kasi dito. Pwede rin namang retail. Kami nga, oh, ayan oh. Tingnan nyo yung mga presyo ah. Tatlo 100, ayan oh, tatlo 120. At ito nga palang Badong's. Ito yung pinakasikat dito ng ano, store. Sila yung pinakamatagal na doon. Ayan, dinadayo talaga yan. At dito nagpupunta yan sa Badong's. Diyan din po yan sa pinaka-town proper. Malapit lang po sa simbahan. Ayan. Yung mga kasama ko po, namili ng mga iba pang mga leather items, mga wallets. Ito pang isa, meats, oh. Yan, kilala din yan dyan. Magkatabi lang sila ng Badong's. Yan. Kaya, pasyal kayo dito sa Liliw, Laguna, kung saan makakatagpo kayo ng mga tsinelas na pagkatitibay. Ayan, oh. Sige po. Ikot-ikot lang po tayo, ha. Ayan. Ganda, no po? Mura lang yan. Ayan, oh. Tatlo 150. Yung mga step in na yun, no? Ay, ito, gandang-ganda ko dito, oh. Hindi ako nakabili, kakabidyo. 200 lang, ano, di ba? Cute, cute. Tita Babes! Hala, mamimili kayo tsinelas, ha? <laughs> Si Kape. Manay, bili na. 130 each daw.
Bigyan mo nga po ng 9 ito, 9.
Badong's dito, Badong's. Ayan, bibili po sila ng pang 3 for 120. Ay, grabe, 3 for 120. Oh, 3 for 120.
120. Ano yung nipis naman?
Pang bahay-bahay, no? Okay, pang punta ng simbahan.
Panloob lang ng kwarto.
Binibidyo kita, be. At dahil tinatawag na kami, dahil tapos na ang aming break time, papunta naman kami sa ibang simbahan, ay naglakad na kami pabalik sa simbahan, doon sa St. John the Baptist. Ang sarap tumingin-tingin sa paligid. Probinsyang probinsya na syempre modern na. Tinatanong nyo ba kung nakabili ko ng tsinelas? <laughs> Hindi. Mga chichirya lang na inaalok sa amin ng mga nagtitinda sa paligid. Ang ganda ng simbahan, ha? O, ayan po. Babay na muna at kami ay sasakay na sa aming bus.